Hello, what's up mga kabalaybay? Magandang araw po sa ating lahat. For today's video guys, ito po kung obviously na makikita nyo na dito ako sa daan. At papunta tayo dun sa park na tayo magja-jogging ng konti, walking, pampalipas oras habang maganda pa yung panahon guys. Medyo may kalapitan lang ito sa bahay, so nilalakad ko lang. Wala naman sasakyan. Yan. Doon pa sa may bandang kitang-kita nyo yung mataas na yon, yun doon. Sa kuha na yan, yung napupuntahan ko. Doon sa park guys. At tayo mag stretching, jogging, walking. Kaysa tayo nakabag na sa bahay, ay dito wala naman tayong pasok ngayon, araw ng Biyernes. Hindi tayo nakapag-practice ngayon today ng Aikido day. So siguro bawi tayo next time, next week. Ito ang buhay ni Toys dito sa kaharian ng Saudi Arabia guys. Walang pasok, ayan. Paminsan-minsan tayo ay magkuhan, maglakad-lakad, papawis para mabawasan ang taba, taba-taba. <laughs> Yan oh, dami ng tao guys. Makikita nyo yan. Itong lugar na to, ito dito kung saan dito sila nagtatambay. May iba-ibang lahi. Meron silang dala diyang mga panlatag kasama mga pamilya guys. So kasama yung mga pamilya. So minsan dyan natin na rin sila mga dalang pagkain guys. Meron din palaruan dyan para sa mga bata. Oh. Makikita niyo meron mga palaruan dito para sa mga bata. Kumbaga masaya na kahit nasa simpleng ganitong pamumuhay din eh. Ay sa tingin ko masaya naman sila. So ako dito lang din ako naglalakad, nagja-jogging dito sa area na to. Pag may mga nakasampung ikot, ay medyo papawisan ka na guys. Yan guys, may mga kabayan tayo nakita guys. Shout out sa mga kabayan.
Mga kabayan guys, oh. Shout out. Yan, nandito na tayo sa park. Hindi ko lang alam kung allowed kasi ito kasi makikita sila sa video. So siguro pasamantala ko munang i-off ito para hindi sila makita. Ewan ko kung pwede sila dito. Kaya papakita ko lang, malayo naman. Yan, ito yung aking tuwing weekend dito ako nagkukuhan. Nagwo-walking guys. Ayan oh. Marami na mga bata guys. So dito ako nagja-jogging. Ito, tatawid lang tayo. Okay, sige guys, bye bye. At see you later. Ayan guys. Nagbabalik muli si Toyztvvlog. Ayan, ito yung aking nilalakadan. Araw, kada Biyernes, Sabado, pag walang pasok, dito ako naglalakad. May madaming pusa. Ito lang ako pwede mapakita kasi makukuhanan yung ibang. Marami dito guys pusa sa park na to. May mga nagpapakain dyan, mga iba-ibang lahi nagpapakain dito. Oh. Ito kadalasan pag naka 30 minutes ako, umuwi na akong bahay. Pag naka 30 minutes, napawisan ng kaunti, ayos na, solve na.
الغنم أحلى من طعم.
Ayan guys, yan sa park. Ayan oh. Magandang puno dito, malilim. Ngayon maganda na ang panahon, parang parating na yung taglamig. Kaya maayos na, hindi sobrang init ulit kamukha nung nakaraang buwan. Napakainit guys. So ngayon, unti-unti nang nagbabago ang klima dito. Papalamig na. Hello guys, ito nagbabalik muli. Ito na, ito yung aking nilalakad guys. Lalakad muna. Share ko lang sa inyo guys. Dito ako nagpapapawis. Okay. Maraming tao dito guys. Makikita nyo, marami dyan. Tatambay sa park. <laughs> Daming tao na. Maraming tao. Marami ng tao guys. Mga iba-ibang lahi.
Patatlo ko ng ikot. Mamaya tatakbo tayo. Walking muna. Warm up. Warm up guys. Yun lang may share ko sa inyo guys dito ang aking pamumuhay dito sa gitnang silangan. Pag walang pasok, ito, naglalakad-lakad. Mga bata, meron ditong mga swing yan, no? Laruan ng mga bata. So yun lang guys, maraming maraming salamat. Sana patuloy niyong tangkilikin itong munting bahay ni Toyz TV Vlog guys. Pakurot-kurot naman ng kaunti at shout out sa inyo lahat dyan guys, lahat ng mga subscriber natin dyan, mga kaibigan, mga katropa, mga grupo, sa lahat ng mga vlogger dyan. Sana mapakurot-kurot sa ating mga kaibigan dyan, classmate guys. Shout out sa inyo lahat dyan, sa aking pamilya, sa Pilipinas. Okay guys, see you in my next video guys. Bye bye. Salamat. God bless.